So hi mga ka-PJ and welcome back to my channel. And meron tayong bisita for today's video. Wala nang intro-intro kasi kilala niyo na to. Very famous. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi around the globe. <laughs>
Overwhelming.
Inaana ko mag-introduce kaning kinahanglan ko anjud.
Okay.
No other than ang nag-iisang Jesselicious, aka Bakang. The Bakang Vlogs.
Hello, Gwen.
Ayan.
I miss you.
And I miss you too.
Oo, ang tagal natin hindi nagkita.
Yes, and thank you so much for your time. So, for today's...
Wala akong choice.
<laughs> Ano to, ambush? <laughs>
<laughs> Oo, kasi kung hindi ako papayag, good luck.
I-reveal ko. So, ito na, mga katanungan for today's video. Very simple naman.
Pero sure ka na ba dyan sa hairdo mo?
O, di, ilipat natin, ganyan.
Ganyan na ta. Okay, go.
Ganyan.
Di, balik mo na lang una, mas bongga yun.
Ganyan. Ann Curtis.
Okay.
Ayan, mura mag-dragon. So ngayon, my first question to you is, kumusta?
Ilang question ba yan lahat?
24. Kumusta ka?
Haba. For as of now, okay. Masaya. Mm.
Anong pinagkakabalahan bukod sa pag-vlog?
Yun nga, minsan, ang pinagkakabalahan lang natin is pagbablog lang, di ba? Minsan nabo-bored, minsan naisip kong mag-business or yung kahit konting business lang na pwedeng pagkakakitaan aside sa pagbablog kasi, no, o kasi sa tulad ko, breadwinner ako, so ang dami ko pang kapatid na pinagpapaaral.
Pagkakitaan? Para may daily income.
So, ayan, parang kulang pa yung
Kahit naman sabihin natin malaki-laki yung sinasahod natin kumpara sa mga normal na mga trabahante, pero kulang pa rin sa dami ng mga pinapakain natin.
tsaka yung ulam, Gwen, yung breakfast, lunch, dinner, mas gastos.
Oh, no, mas gastos ang ulam kaysa oo.
Okay lang yung bigas kasi pag sahod natin, bili na tayo agad ng isang sako.
Oo, ulam araw-araw.
Yung ulam, yung kwan, uy.
Siyempre hindi naman pwede sardinas, sardinas hangtod sa katapusan, sardinas pa rin.
Mm.
So, ayan. So nakilala niyo si Bakang as a content creator. Dumaan ng mga pagsubok pero still nakatindig, taas noo kahit kanino. Ang Pilipino ay ako. Aray, nanakit man siya. First question pa gani ito. So, ano yung ano, dahil umuwi ka nito sa Pinas, ano yung namimiss mo sa Japan?
Ang dami, sobra. Unang-una yung pagkain.
Ang sarap, no?
Ang sarap ng pagkain, iba talaga sa... Pero syempre, mamimiss mo talaga yung Pinoy food kasi Pinoy naman talaga tayo.
Fresh.
Pero kung i-compare talaga natin, I mean, ang sarap talaga ng Japan food. Tapos yung mga galaan, sobrang gaganda.
Tsaka mga tao din, no? Sobrang magalang doon.
Oo, sobrang magalang. Syempre, yung sila Mama Mary, namiss ko rin sila. Sila Papang.
So, may chance pa na babalik ka doon?
Kung papayat daw ako. So alam na natin 'yan.
Parang hindi. Siyempre hindi. <laughs> Pagpapayat. <laughs>
<laughs>
Pag pumayat. <laughs> Aray!
Kaya nga 'no.
Pag pumayat, alam na. Issue again. <laughs>
<laughs> Kaya minsan Gwen, eh, minsan nai-stress ako kasi <laughs> 'pag medyo madaldal ako sa live, <chuckles> they comment, "Sabog ka ba bakang?"
Oo.
<laughs> Alam mo yung gano'n, tapos yung paulit-ulit na sinasabi, ganyan naman talaga ako, nakakailang tira ka ba bakang?
<laughs>
Uy! <laughs> Tapos iniisip ko, paano na lang kung magpo-post ako dito na magda-diet na ako, magpapayat na ako.
Oo.
Siguro, eh, my God, ayoko na lang, oo, siguro, ayoko na lang talaga, 'day.
Nakadiha. <laughs> Arimas. <laughs> Oo.
Ayoko na lang siguro magpapayat kasi inisyuhan na ako agad.
Oo, kasi nga, 'di ba? Alam niyo naman kung ano pinagdadaanan, wag na natin balikan 'yon.
Oo, kasi oo.
Pero hindi mo talaga din maano sa tao na ibalik, alam niyo naman yung mga
Oo, kasi opinyon naman nila yun.
Paano mo siya na-handle?
Wala, minsan dinededma ko or minsan pinapatulan ko.
Pero pero deep inside nasasaktan.
Masakit. I mean, hindi naman sa sobrang sakit, pero alam mo yung,
Oo. Nagbago naman ako eh.
my God, I mean, nakakapagod naman ito, eh, paano na lang kung gusto kong pumayat, yun ay ibabato nila sa akin. <laughs> Kasi ako, to be honest, gusto ko din talagang pumayat. Gusto kong bumalik sa dati, pero hindi yung dati na kuan ha.
Oo. Oo.
<laughs> Hindi, gusto ko bumalik yung katawan. Oo, hindi yung oo.
Oo. Oo.
Tapos kaso paano, eh, ang dami ng issue.
Kaso lang, oo. So, nasasaktan siya pero syempre normal naman siguro yun.
O siguro ewan ko.
Sa mga pinagdadaanan mo, Kang, paano mo to in-handle?
Ayusin mo na.
<laughs> Ano ba yung ilong ko? Akala nila bahay nila. <laughs> Ano ba to eh? Sa mga pinagdadaanan mo, paano mo hinandle lahat yon?
Alam mo gan yung best weapon ko talaga, prayer.
Nakikita ko nga yun eh.
Prayer lang tapos makipag-usap ka kay Lord. Wala lang, ano 'tong tawag dito, nagdadasal lang ako palagi na, "Lord, ikaw na bahala." Kasi wala naman talaga akong magawa. Ano bang gagawin ko? Wala akong ilalaban. Wala talaga, prayer lang.
Sobrang tahimik mo, no?
Mm.
Lalo na sa mga live doon. Yung parang, ganun ka lang. You know, parang hindi ka, minsan nga naiinis na ako sa'yo eh. Ang sarap, kung nasa harapan pa lang talaga kita, sinuntok na talaga kita. Sumagot ka nga.
Kasi yung respeto ko sa kanila.
Grabe, grabe si Bakang talaga kahit anong ibato sa kanya. Ganun lang pa rin siya. Parang, Actually, hindi pa niya nabasa talaga, piniem ko siya that time nandun sa ano, ewan ko kung nabasa ba niya doon sa Giselicious man siguro ako nag-PM sa'yo.
Ah, Jesselicious kasi wala akong nabasa dito sa kuwan, eh, sa yung lumang ako account.
Oo. Oh, nag-PM, may PM ako sa'yo doon pero hindi na natin pag-usapan. So ngayon, nandito ka na sa Pinas, yung sahod mo doon, 'di ba malaki na yung sahod mo doon or mas
O noon, lalo na nung unang punta ko, that was January. Oo, sumahod talaga ako noon ng malaki.
Hmm.
Sabihin na natin sa kanila na 6 digit.
O 6 digit. Ngayon dito sa Pinas, yung ano mo, magkano na yung sahod reveal mo?
Last month 6 digit, ngayon medyo bumaba. Kasi last month grabe yung mga ganap, event.
Oo.
Ngayon medyo bumaba, 5 digits lang.
Pero not bad pa rin, oo.
Not bad, oo. Sobrang malaking tulong.
Oo.
Makabayad ng utang.
Si Bakang ba may ano, may nagmamahal ngayon ay may in love ka ba ngayon?
Pamilya lang.
Wala kang jowa?
Wala, ang tagal na.
Wala.
Wala kasi alam mo 'pag churba, 'pag gano'n-gano'n, 'pag gano'n-gano'n na, 'pag may nakikita sila, dinededma nila, eh.
Ah, ay oo.
'Di ba yung
Depende siguro bakit si Brenda tsaka si Gio minahal naman nila.
oo nga, pero 'pag sa akin ba sa churba ko, 'pag may nakita, "Ano 'yan? Ah, bukas na lang."
Ah, okey.
Oo. <laughs>
<laughs>
<laughs> Kaya wala, wala talaga, oo. Kasi may nakikita sila hindi ko nakikita.
Pero kung <laughs>
'Di ba sa kuweba? Oo. <chuckles> Kaya dinededma na ako ng mga boys.
Naalala ko na naman yung dati.
<chuckles>
<laughs> Ay, baka ayan. Ah. 'Di ba alam naman natin na si Mama Mary yung ano talaga unang nag-rescue sa'yo that time sa panahon ng lugmok ka.
Sila Ate Alay.
Ano yung masasabi mo sa kanila na yung hindi mo pa nasabi ha, ano masasabi mo sa kanila?
Mm. Ay naku, sobra yung pagpapasalamat ko sa kanila, Gwen. Buong puso yung pagpapasalamat ko sa kanila at dahil sila yung ginamit ni Lord, o sila yung ginamit ni Lord para, alam mo, sa buhay natin meron talaga tayong ups and downs. So, kailangan mo lang ihiling yun kay Lord na tulungan ka. So, gagamitin siya ng mga instrumento, sila yun, Ate Alay, Mama Mary. So, buong buhay ko talaga silang pinasalamatan, Gwen. Kasi kung naipagpatuloy ko pa rin yung masamang ginagawa ko, kung wala sila, ewan ko saan ewan ko saan ako ngayon.
Hmm. Baka ano ka na kaya baka nasa puno ka ng duldul.
Siguro na-churba na or oo, or naging taong grasa na or ano ba.
<laughs> Oo, parang gano'n na nga.
<chuckles>
<laughs>
Ang daming choices.
Oo.
Pwede na churbalo, pwede naging san kalsada na lang.
Oo, oo, nabuang na.
Wala.
<laughs>
<laughs>
Yung may ano na, hila-hilang sako. Tapos sipa-sipa ng lata.
Oo.
Parang,
Tapos siguro yung mga nagawa kong bahay, siguro naibenta na, no?
oh, parang ganun. So, yan yung message mo sa kanila.
Pambayad ng mga utang.
Ano naman yung message mo sa kazi mo?
Ay naku, sobra din yung alam naman niya yan, buong buhay ko rin siyang pinasasalamatan kasi kung hindi naman dahil sa kanya, hindi tayo nakakasahod ng 6 digit, ng 5 digit, hindi tayo naging kilala sa lipunan, hindi ko nakilala sila Mama Mary. So, si Kaze talaga yung naging tulay o naging daan para mayaman ko yung pamilya ko sa hirap, para makapagtayo ako ng bahay, makasarili ng makasarili ng lupain. Oo. So, sobra yung pagpapasalamat ko kay Kazi Brenda. I love you so much. Alam mo yan. So, sila ni Mama Mary, sila Ate Alay, sobra-sobra yung pagpapasalamat ko. Sila yung naging instrumento ni Lord.
And of course, tsaka sa mga followers, di ba?
Sa mga followers, kung wala kayo, grabe.
Mga basher.
Mga bashers, oo, I love you bashers. Oo, hot pa more, asa pa more. No? So,
<laughs> Sip-sip pa more. <laughs>
ay, Ginoo ko Lord, kailan ba matatapos yan? 2024 na. So thank you to all the followers, to all the bashers. I love you so much. Maraming maraming salamat. Kung hindi din dahil sa inyo, lagi niyong pinapanood yung mga vlog namin, hindi kami kumikita, hindi namin napapakain yung mga pamilya namin. Thank you so much.
Last, ano na lang, last question. Ay, last message na lang para sa katulad mo na dumaan sa lugmok, dumaan sa down na down, ano yung maipapayo mo sa kanila and paano mo sila i-inganyo na lumaban lang sa buhay?
Alam mo, Day, ito ay ikukwento ko sa'yo to, nung gumagamit pa ako ng Oo, ng Charbalo, ng droga, alam naman nila yun, ng droga sa kwarto ko, sa bahay.
Chorbalo.
Gumagamit ako ng ganon. Nagdadasal ako, Day, habang <laughs> gumagamit ako, Lord, Lord, ito naman gumagamit na naman ako. Ay, tulungan, tabang, ako na lang sa'yo, tabangin taon ko, kay di na nako kaya sa akong kagalingon nga ako paning likayan or whatever, kay murag lulong na gyud. So Lord, ikaw na lang gyud bahala mangitag paagi. Ikaw na bahala Lord, asa na ako sa imong tanan. So karon gabi na Lord, magamit na pud ko. Ikaw na bahala. So the best talaga nga buhaton ninyo is praying lang gyud. Pray lang gyud Gwen.
Pray lang pero dili magamit og ana while ga pray ha.
Oh, di, oh, <laughs> di, <laughs> oh, oy kuan to ha, dili to ha.
<laughs> Basig sun-on nila.
O mo lang to akong pamaagi kay ang gingon man gud nila wala sa laing tao ang kabaguhan, dapat sa imong kaugalingon.
Sa imo mag-start, oo.
Sa akong pong kaso, Di na gyud nako kaya day.
Murag mo na gyud to imong source nga para mo laban pa ka sa kinabuhi.
Murag kuan na gyud ko. Oo, murag kanang kuan na gyud, lulong na gyud ba, murag dili na nako kaya akong kaugalingon nga mubangon pa, Lord. Ikaw na gyud bahala, di na nako kaya karong gabi mo gamit na sad ko, Lord. Ikaw na gyud bahala. Ikaw <laughs> Nagampo ko, ikaw na pangitag paagi, ikaw na pangitag paagi nga tabangan ko nimo, Lord, nga kuhaon ko diri nimo, kuhaon ko nimo diri nga kahimtang, ikaw na bahala ko ako diri nga kahimtang nga luwasa in town ko.
Pero nagampo.
So ampo lang gyud day, praying lang gyud.
Pero that time wala po ka nang isip na magbigti, magpatiwakal,
Ay, wala pod, never pod sa akong huna nga mag kuan, wala pod.
ganyan, mag-suicide, ganon.
Oh, wala pod, wala, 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 wala kaluoy sa Dios.
So meaning, kahit pala gumamit ka ng ganon, si Lord pa rin talaga yung gumabay sa'yo kasi hindi yung demonyo na nagsulsol eh.
Wala man gyud. Oo.
Na magbigti ka, kitilin mo buhay mo.
Ay, wala day, wala pod sa akong kuan.
Oh, pero wala ka na naririnig kasi pag mga ganyan daw kasi pag dumaan ka sa mga depressed para daw may naririnig ka na ayun ang nag-push na.
Ah, wala man pod. Alam mo, there's a one time nga si Sir Spencer, Sir Spencer while gaana ko, I don't know kung nagaana ba ko ato nga time, pero nag-message siya sa ako about parents, about ginikanan.
Ah. Oh.
Grabe na akong hilaka day nga pagkabasa bitaw nako sa ginikanan, grabe na akong hilaka kasi naghagulhol gyud ko sa kwarto. Ambot lang siguro naigo ko kay which is ginikanan man gud sa kanang imong ginikanan, luoy, ampingin na. Grabe na akong murag nakamata ko nga naghilaka din ko nga murag basta uy. Grabe na ko hagulhol ato nga time. So mo to akong may kuan lang gyud kung naa gyud mo sa down sa iyong kinabuhi, ampo lang gyud kay Lord. Have faith on Him. Kailangan ay gyud kawala sa paglaom, ampo lang gyud. Hinuon kung dugay man niya ihatag sa imo, at the end of the day, ihatag lang niya sa imo.
Ihatag ra gyud.
So kailangan mo salig lang gyud ka sa iya.
So ayan, thank you, thank you so much, Bakang, ha, sa time and alam ko naman na kung gusto mo nga ayawan mo tong interview na to eh kasi syempre ayaw mo na ng mga issue pero at least ngayon pinagbigyan mo pa rin ako. Maraming maraming thank you and sana huwag ka nang gumamit ng ano ha para <laughs> dili ta mamayat.
Actually Gwen, pag uli gyud ako dire, naa gyud ang mga temptation kay actually wala man gyud sa Davao ang challenge. Kay di man gyud ko makakuan didto kay hawak man ko nila Ate Alay.
Di ba ka makalakaw?
So pagkakuan ako nga muli na ko dire, gikulbaan ako kay murag naa gyud, "Ha, kaya ba ni nako? Uy, Ginoo ko." So pag uli gyud nako dani hangtod karon naa gyud mga temptation, Gwen.
Naa gyapon.
So sige gyud kog ampo nga usay kanang usay mulaag ko, mapauban gyud ko ana nila Claudine, nila Ma'am si Carla.
Oh, para dili na mapag-isipan.
Pero di naman sa ingon nga, "Eh, Claudine, bantay ko ninyo ha." Kanang walay ana, kanang uban lang, oo, uban lang pero dili ko kuan sa ila na. On the first day pag uli nako hangtod karon naa gyud daghan kay temptation kay Gwen, pero ay Lord, ayun taw Ginoo ko, di ulit kanang Kuan ba?
Pero naa na lagi gihapon na sa imo kung mobalik pa ka
Oh, exactly. O na, mo ganang gingon nga ang challenge na gyud diri sa amin.
So, maraming maraming salamat and sana may natutunan kayo sa vlog na to and sana tigilan na natin yung pangbabash kay Bakang kasi
Ah, okay lang yun. Kasi mingaw pud kay ang comment section.
Si try naman her best na magiging ano, okay siya, magiging matuwid na daan na yung tatahakin niya, wala nang ganun kasi pangit talaga yon. Oo. So maraming maraming thank you and thank you so much, mga ka-PJ, mga kabakang.
Thank you. Thank you, Gwen, for the time.
See you on my next vlog. Bye!